Alright, so andito tayo ngayon sa third stop ng ating Mount Fuji tour. Pupunta kami dun sa isang village daw, sabi, para tikman ng fresh water. It's for free daw mga kaJoyride. Ang problema kung wala kang dalang lagayan is bibili ka ng lagayan at ang lagayan ay worth 150 yen.
Ayan na yung mga tinda. Yung gloves na katulad sa'yo, oh. Yung tela.
100 yen.
<laughs> Yung tela. Telang gloves. Yung kay KK.
So yan, naglilibot-libot pa rin tayo mga kaJoyride. Hindi natin alam kung saan nakalagay yung sinasabi ng fresh water. Ayun, yung sister ko kausap si nanay.
Nakita mo isda?
Saan?
Yung koi, yan.
Saan ang koi? Ah, oo nga no.
Yan oh, yung malaki. Yun. Yan yung silver.
Oo nga, kita ko na. Kita niyo ba mga ka-joyride yung isda?
Yan. Nakikita mo? Silver koi.
Koi ba yan? Hindi naman koi yan eh.
Koi daw.
Ayun yung isa, yung dilaw oh. Ito, soup oh. 1-3 daw oh. Uy, meron ng bendo. Ayun oh, lagayan. Di ba sabi pagkano 150? Di ba <laughs> wala ka lagayan?
Grabe mo naman maubos. O, bumili ka.
Kasi meron kayong washroom dito.
Oy, bayad yan.
Ha?
Yan o, pendable sila. Kahit ano.
Anong gusto mo?
Halika.
Ito yung bendo machine mga ka-Joyride. Kahit saan kayo, makakakita ngayon ng ganito sa Japan. Kahit sobre yung ibigay mo dito, nagsusukli yan ng tama.
Ito kaya? Ito.
170. Ito. Cold.
Oh.
Oh, di ba mga ka-Joyride? Labas na.
Lumabas mo na yun.
Sinuklian pa.
Yan.
Sukli.
Ikaw. Ha?
Mamaya na ako, naiihi ako eh.
Siya naiihi daw siya. Magtatanong na ay. Ay, ito mukhang masarap.
Ano yan?
Ayan o, ano yan? Yan o.
Grilled squid.
1,000. Halika, tikman natin.
Mahal.
Oh, tingnan natin ito din. Ano mga yan, natikman na natin.
Mochi oh. Ito yung traditional mochi oh. Ito, tikman natin. Kaso mahaba pila. Ay, hindi naman, konti lang. Gusto ko mag-CR.
Halika na. Posibleng wala.
Korean style hotdog.
Condo. Sili.
Sili. Ano yan?
Mochi, ino mochi.
Mochi.
Yung
Mochi.
hanap ako ng washroom at saan ba merong washroom? Dito kaya sa kainan, pwede kaya yun?
Ate. Oh, pwede siguro. Dito, wala ba? Mas magandang lumakad sa may araw kasi maaraw. Pero pag malamig, mas malamig. Ha? 100. Is that mochi?
Is that mochi?
Eh, tignan natin, tigisa tayo.
How much is that?
Ayan na yun, nagluluto.
100? Yeah, 4, 2.
Tigisa tayo.
No, just only 2.
Mochi. May wala ba? Ito na yun, mochi.
Just wait a sec.
Malambot.
<laughs> Trying to learn the coins for... <laughs> Thank you. Arigatou gozaimasu. <laughs>
Ah, mochi, they said. Green mochi. With, I think, no, with the, anong,
It's mochi. I'm not sure.
I think, bean?
Mm.
May bean.
Ano?
Beans. Parang munggo.
Ba't parang may sinulid?
Siguro yung beans yun. O dito yata washroom. Diba?
Ha? Baka dito.
Yeah.
An?
Yeah, restroom.
Alright, so mga ka-Joyride, nandito tayo ngayon sa third stop natin. Isang village to near Mount Fuji. Ayun. Actually, kanina pa kami nandito, kaso ngayon lang ako nakapag-video kasi nga pagka nandito kami, puro picture kami, lalo na kasama ko yung sister ko. Actually, to libre lang to mga ka-Joyride. Fresh, ano to, galing spring water ng Mount Fuji. Drinkable daw siya, napakalinis. So, pero wala kasi kaming dalang lagayan, so bumili kami. This one cost 150 yen. Kasama na yung tubig. Pero pwede mo siyang refillan ng unlimited kasi libre nga yung tubig dito. So, yan. Ewan ko tanongin yung Mount Fuji, pero nasa likuran ko lang yung Mount Fuji. Yan, dyan kami nagpunta kanina. Sa area na yan. Papasok dun sa loob. Yung mga nakikita niyong bahay na yan, ancient pa yan. Kumbaga kung ano yung pagkakatayo dati, yan na yun. Ganun yung mga bahay dun sa loob, eh, no? Talagang traditional na traditional yung mga bahay. Yung sinauna, kumbaga. So yan. Tapos dito pansin ko mga ka-Joyride, halos lahat naka-hybrid na yung mga sasakyan. Oh, go! Ayun yung Mount Fuji mga ka-Joyride. Hindi na ako nakapag-video gano'n dito sa third stop kasi kinulang kami sa oras. So yun yung aming tourist guide. Mga bento nila, no? So papunta tayo sa fourth stop ngayon. Ewan ko kung saan. Yan yung bus namin, bus 3331. Yeah. We have the Fuji, I mean the Fujisan, the spring water.
Yes.
We got this one. I'm not sure if this is a spring
Yes, the spring.
water.
Nature mineral water.
Yeah.
Prefecture, this side people can climb up to the summit. Yes, but Shizuoka City. So here we will get there and take maybe nice view of there also the Mount Fuji. The best location, take the view and the bridge. Bridge. Yes, a big, big one, big Mount Fuji. Depends on the cloud situation. But for now, I think it's nice.
É desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. <laughs> É desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. Só leva chifre quem não faz amor direito. E mais uma.
Que camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
Camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Como ficar rico se nós tem... Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu e como ficar rico se nós...
Me faz eu me faz eu me faz eu
Mais um.
Que camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
Como ficar rico se nós tem... Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu
So mga Joyride, ito yung fourth and last stop namin para dito sa Mount Fuji. Ayan o. Nag-drop kami sa isang mall. Dito kami dito kami dinrop nung tourist guide namin. So ayan o, basta tanaw-tanaw yung Mount Fuji oh. May hindi kami napuntahan yung tinatawag na 5th station. Kasi balot na balot daw ng yelo dun ngayon. So delikado para sa mga bus. Kaya dito lang kami muna. Ito na yung pinaka last stop namin. So yan siya mga ka-Joyride oh. Ang ganda. Kung nakikita nyo sa video yan oh. Kung nakikita nyo, teka, usog tayo konti ah. Kung nakikita nyo mga ka-Joyride, balot na balot ng yelo ang tuktok niya, yung cup niya. Ayan oh. Normally mga ka-Joyride, ito hindi siya basta-basta nakikita. Balot na balot lagi ng ulap yan. Pero yun, napakaswerte kasi binigyan tayo ng siguro sabi nila 85% ng Mount Fuji ay nakita namin. Ayan. Kasi pagka hindi ito nagpakita, minsan kasi di ba pag nag-avail ka ng services dito, ng services ng isang tourist, tas ang mangyayari di nyo naman makikita. Sayang, di ba? Parang si mga ka-Joyride, di ba? Kay na Kong ang nangyari. Hindi naman sila nagmotor sila papunta dito. Hindi nila nakita si Mount Fuji kasi balot na balot ng ulap. Ayan, swerte kasi first time in Japan pero nakita namin si Mount Fuji. Ayan, yung iba binabalik-balikan pa yan kasi yan yung pinaka parang landmark. Yan yung pinaka trademark ng Japan, ang Mount Fuji. 2 hours away from Tokyo mga ka-Joyride. So ayan, pakita ko, ililibot ko kayo dito sa mall. Ayan. Hindi na kami kumain ng may dala naman kami mga snacks, mga may nabuild din namin sa 7-Eleven. So yun na yung kinain namin buong tour dito. Kasi hindi naman kasama yung pagkain. Ayan. So tara, akyat tayo, tingnan natin sa taas. So tara, akyat tayo sa taas. Hindi ko alam kung anong pangalan ng mall na to mga ka-Joyride. Basta malapit siya sa Mount Fuji.
Alam mo yung mga ka-Joyride, kahit sabi mo ano, tumirik yung araw ngayon, sobrang lamig pa rin. Ayan oh, kitang-kita si Mount Fuji. Saka yung the rest of the mountains na nakapalibot. Ano masasabi mo natin, Nene? <laughs>
Super ganda ng Mount Fuji.
Tapos na yung mga picture-picture natin. So ito, one last look para dito sa mall. Ano ba pangalan ng mall na to?
Ano nga ba?
Hindi.
Gotem
Kasi nung habang nag-discuss siya, tulog kami.
Outlet to.
Oh, parang maliit lang na mall kasi parang ano eh, probinsya ang Mount Fuji, ano?
Outlet, factory outlet.
Hindi siya tulad ng Tokyo. Pero di hamak na mas malamig dito. Mas malamig <laughs> kaysa sa Tokyo. Malamig din sa Tokyo, literal na malamig lalo sa umaga, lalo pag dumating yung gabi. Sobra. Parang Vancouver din nga daw, parang Canada rin. So yan mga Joyride, no? 0.6 tayo. Ayan. Ang mga tao dito sa Pinas, pag may araw, nagtatago sa kulimlim. Dito, pag nakakita ng araw, nagpapaaraw. Ganun din ba sa Canada? Mas gusto nila ang sun. Ayan. P4 daw, di ba? Oh! Sorry, sorry! <laughs>
How about this side? Left side. Okay.
<laughs>
Nice view today.
It's nice view, yeah.
Here, almost most beautiful.
We're very lucky.
So lucky.
We're very, we're very lucky.
Even the most beautiful.
Yeah, just imagine that.
The Mount Fuji. Yeah. Come back to Shinjuku Station.
Gotemba Premium Outlet.
Shinjuku Station, yes. Almost the same with this morning, the location.
Gotemba.
Premium.
Now, please check your seat belt. Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Gotemba Outlet.
How long would it take? How long would it take? About 2 hours, depends on traffic. Traffic. This high speed way always traffic.
So tingin ko mga ka-Joyride, hanggang dito na lang itong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and click on notification bell para sa mga future videos na gagawin pa natin. So I hope na nag-enjoy kayo sa aming Mount Fuji tour. You know the drill. Stay safe and God bless. Peace out. See you on our next video.